So yun mga kamilrak, oh, na-layout na ng aking electrician yung uh, kuryente natin, ano. Tapos ito yung box. Home run, ang tawag daw nito, sabi ng electrician ko. Ilalagay dito sa likod ng pinto yung uh, breaker, no. Ayun, nadali na, Mac. Nadali na, Mac. <laughs> Ayan, may, may bintana na dito sa ano, sa taas.
Yan ang munting bintana.
Ayan mga kamilrak, no, uh, D sixteen tayo. Gagawa ngayon, electrical naman, no? Kasi kailangan na natin makalipat. So, uh, uh, may kinuha kong uh, electrician doon sa trabaho ko. Cisco personnel. Hindi ko na lang pangalanan, ano? <laughs> Ayaw niya magpapangalan. So ngayon, ang bili kami ng material ito. Ito, mahal to. three plus. Isang rolyo na binili ko. Kasi kung uh, may meters, mapapamahal. So ang suggestion ng uh, aking electrician, isang box na lang daw. Para mas mura. Kasi para sa second floor. Pero ang gagawin namin ngayon yung sa baba muna. Uh, sa ground floor muna. Sa second floor, uh, pagka uh, nagawa na yung kwarto. Ito, may uh, flexible hose pa. Ayan. Okay, magwa-wiring na kami. Di pala biro ang magpagawa ng bahay kubo. <laughs> Sa electrical materials pa lang, butas na ang bulsa. So yun, uh, sinusukat pa yung uh, flexible hose na in-order namin. Kasi twenty meters. Tapos nag-order din kami ng uh, P V C. Ayan. P V C hose. Ayan, hinahawakan ng electrician ko. Ayaw magpakita ng mukha kasi baka daw siya ma-discover. <laughs> Hindi ko na lang din papangalanan, basta taga Cisco. Yung aking uh, Cisco personnel, yung aking electrician. Siyempre, kung kukuha ka ng man lang ng uh, electrician, siyempre yung subok na, master pa. Nakamura ka pa kasi kilala mo. So, yan. Uh, papunta na kami sa bahay. Uh, kinukuha na. Eh, sinusukat pa yung uh, flexible hose. Kasi twenty meters ang in-order namin. Alright. Uh, ngayon, papasok na naman akong trabaho, alas diyes. Oh, wala na akong oras. Uh, tipid-tipid, uh, hati-hati na yung oras ko. Hindi kami kasi makapag-leave ngayon dahil uh, may mga training yung sa trabaho ko. Tapos, uh, uh, kulang din kami sa tao, kaya hindi kami makapag-leave. Alright, uh, let's go. Punta na kami sa bahay. So yun mga kamilrak, no, uh, yung aming biniling materials, ito lang, oh. Isang box na three point five na wire. Tapos, an pitong ano, ay anim na P V C, one half ang size. Flexible hose, uh, twenty meters. Tapos mga five na Utility box, tapos dalawang switch, tugang at saka purgang, trigang at saka tugang, tapos kung ano-ano pa. Ah, naka four six ako niyan. Grabe pala, no? Akala mo, tingnan mo yung material, <laughs> konti lang. Pero naka halos limang libo na. Nakakadismaya. <laughs> Ah, di ma, di pa pala pa biro magpagawa ng kubo. Alright, eh, sige mga kasi papasok pa ako sa trabaho. Ay, iiwan ko ngayon ng electrician ko. Siya nang bahala dito. Ah, siya nang magwa-wiring dyan. Bahala na siya dyan kung saan niya ilalagay. Pero tinuro ko na sa kanya yung mga layout. Kung saan ko gusto magpalagay. C R, lababo, dito sa sala. Yan. Ang hirap magpagawa pala ng kubo. So yan mga kamilrak, oh, na layout na ng aking electrician yung uh, kuryente natin, ano? Uh, mula dito hanggang dito. Ito, dito sa sala to. Yan. Dito sa para sa refrigerator, kung sakaling may refrigerator. Tapos dito naman yung sa T V, kung sakaling may T V dito. Ito. Tapos ito yung box. Yan.
Home run.
Tapos home run, ang tawag daw nito, sabi ng electrician ko. Ito yung home run. Sa, dito kukuha ang supply, no? Pre? Ah, dito, dito. Ilalagay dito sa likod ng pinto yung breaker, no?
Main, papunta.
Ah, main. Dito yung main ng kuryente sa likod ng pinto. Yan. Tapos pupunta rito sa home run. Home run tawag dito, no?
Home run. Home run tapping point.
Doon na yung supply papuntang kisame, no? Tapos dito sa T V. So yun lang, ano mga kamilrak, no? Tapos doon naman mayroon na siyang abang dito sa si, sa likod ng um, C R sa lababo. Kasi magpapalagay din ako dito ng uh, saksakan. Tapos dito switch, ilaw dito sa lababo, ilaw din dito sa C R. So yun lang mga kamilrak, no? Uh, yun lang ang update natin.